Hello po, dahil tapos na po ako mag-practice, uwi na ako. Eh, ang hirap nga lang lumabas ng sasakyan kasi kung hindi ko i-move yung upuan, hindi abot ng aking paa. Ang liit ng, ang iksi ng paa ko. Kaya, aray ko, lamig ah. Kaya to. Okay, nakalock na po. Ako'y uuwi na. Napakalamig. Umuusok po yung akin. <laughs> Para po ako nag, nagsisigarilyo. Ayan. Ah, tingnan po natin yung park ko. Ay, balik ko. Oh, tingnan niyo po, balik ko. Oh. Hindi straight. Oh. Baka liparin to. Sayang, kaka babalikan to ng pusa eh. Ayusin. Lagyan po natin ng ano para hindi siya liparin. Babalikan niyo. Okay. Dito na po ako. Okay. Okay. Dahil ako po yung naglalaba, tapos na, kukunin na lang. Baka kung babagsak.
The extra twinkle. That extra swagger. Feeling healthy by leaps
Okay. Dito na po tayo sa loob. Okay. <laughs> Ang aking mga alaga. Still waiting for me. Kasi po, si Bensi, saka ito pang isa. Inaantay nila talaga ako eh. Okay, ayan po si Bensi. Say Bensi, hello. Say hello. And si Kitty Kitty. Ang bigay po ng pangalan ni Johnny, Kitty Kitty. Saka yan, oh. Yung pong pangalan na binigay ko, hindi po yun nasunod.
Okay. Salamat po.